Binaha ang maraming lugar sa Davao City dahil sa walang tigil na ulan. Habang sa Zamboanga, naminsala ng ilang bahay ang isang buhawi. Nasa frontline ng balitang yan si Ria Fernandez.
Nakakapit sa mga tent ang ilang residente sa Roxas Night Market sa Davao City. Pinipigilan nilang liparin ang mga tent dahil sa lakas ng hangin at matinding buhos ng ulan. Kanya-kanya rin silang salba ng mga gamit sa pagtitinda.
Grabe.
Kalkulado naman ang galaw ng mga sasakyan sa diversion road sa Matina Crossing.
Ang diversion road, wala na sapa.
Malakas kasi ang agos ng tubig sa kalsada at malakas din ang ulan.
Palo ang motor kanina, gitulak. Grabe ng tubig na mo diri oh.
Sa bahaging ito ng highway, mas malalim ang baha. Kita rin ang mga nagsilutangang basura. Tumirik naman ang isang motor sa Paternos. Ang pick-up namang ito sa Lanang, nagpasakay na ng pasaherong naipit sa baha. Ngayong hapon, isang buhawi naman ang namataan sa Barangay Kawit, Zamboanga City, kasunod ng malakas na ulan. Ayon sa report, nagdulot ito ng pinsala sa ilang bahay. Easterlies o hangin galing sa Pacific Ocean ang nakakaapekto sa Mindanao. Bagyong Julian pa rin ang nananalasa sa Batanes, kaya stranded ang ilang pasahero sa airport doon. Ngayong araw, muling pumasok sa bansa ang Bagyong Julian. Nasa signal number one ang Batanes. Nagsagawa na ng relief operations ang Office of the Civil Defense sa probinsya. Sa huling datos ng N D R R M C, dalawa ang patay dahil sa Bagyong Julian. Walo ang sugatan habang isa ang hinahanap. Sa kabuuan, halos sixty thousand na pamilya ang apektado, katumbas ng higit dalawang daang libong individual. Umabot naman sa higit thirty-six million pesos ang pinsala sa agrikultura. Nagbabalita mula sa Frontline, Ria Fernandez, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.